Narinig mo na ba ang kwento ng palaka sa kaserola? Isipin mo ito, isang palaka ang inilagay sa isang kaserola na puno ng malamig na tubig. Tapos dahan-dahang sinindihan ang apoy sa ilalim nito. Habang unti-unting umiinit ang tubig, hindi ito napansin ng palaka. Sa halip, patuloy lang siyang nag-a-adjust sa pagbabago ng temperatura. Medyo mainit? Okay lang, kaya pa. Mas uminit pa? Sige, adjust ulit. Hanggang sa kumulo na ang tubig. Sa puntong iyon, gusto na sanang tumalon ng palaka para makaligtas, pero huli na ang lahat. Naubos na ang buo niyang lakas sa patuloy na pag-a-adjust at hindi na siya nakaalis. Alam mo ba kung ano talaga ang pumatay sa palaka? Hindi ang kumukulong tubig. Ang totoong dahilan ay ang sarili niyang kawalan ng desisyon kung kailan siya dapat tumalon. Dahil sa sobrang pag-a-adjust sa isang sitwasyong paunti-unting nagiging mapanganib, naubos siya ng hindi niya namamalayan. Ganyan din minsan sa buhay natin, di ba? Sa sobrang pagpapasensya sa kagustuhan nating ayusin ang mga bagay-bagay o sa pag-a-adjust sa maling sitwasyon, sa isang trabaho na hindi na healthy, sa isang pagkakaibigan na toxic, o sa isang relasyon na puro sakit na lang ang dulot, unti-unti tayong nauubos. Sinasabi natin sa sarili natin, kaya pa ito, magbabago rin siya, o konting tiis na lang. Pero ang hindi natin napapansin, habang tumatagal, para na rin tayong niluluto sa kumukulong tubig. Mahalaga na malaman natin kung kailan dapat magtiis at kung kailan dapat nang umalis. Hindi lahat ng pag-a-adjust ay tanda ng kabutihan. Minsan, ito ay pagpapabaya na sa sarili. Kung sa isang relasyon ay paulit-ulit ka nang sinasaktan, niloloko o ginagamit, baka iyan na ang hudyat para tumalon ka na palabas. Huwag mo nang hintayin na maubos ang lahat ng lakas mo bago ka gumawa ng desisyon para sa sarili mo. Ang Diyos ay hindi nais na manatili tayo sa apoy ng pang-aabuso o sa sitwasyong sumisira sa atin. Binigyan niya tayo ng karunungan para malaman kung kailan dapat lumaban at kung kailan dapat nang umatras para protektahan ang ating kapakanan. Ang tunay na karunungan ay hindi lang ang kakayahang magtiis, kundi ang kakayahang magdesisyon kung kailan dapat lumayo sa mga bagay na hindi na nakabubuti sa atin. Kaya tandaan mo, mag-adjust kung kinakailangan, pero huwag na huwag mong isasakripisyo ang iyong sarili. Alamin mo kung kailan ka dapat tumalon bago ka tuluyang malunod sa isang sitwasyon. Ikaw ang pinakamahalagang tao sa buhay mo. Salamat sa panonood. Kung nakatulong sa iyo ang mensaheng ito, huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe para sa higit pang inspirasyon. Hanggang sa muli!